Solids ni Daniel Padilla. Nako, mas bumango daw ang career ni Daniel Padilla nang mahiwalay kay Kathryn Bernardo. Pwede naman ganon, pwede natin isipin ganon, di ba? Pero ako, naniniwala ako na ito ay destiny. Ibig sabihin, kahit napahiwalay ka sa napakaraming babae at kahit napahiwalay ka sa napakasikat o super sikat international na artista, isang celebrity, kung hindi mo naman destiny na gumanda ang career mo o sumikat o yumaman or uh, magkaroon ng mas, mas bonggang love life, eh hindi mo destiny. Nataon talaga na destiny talaga ni, ni Daniel. Eh, alam niyo naman ang pagkakataon, alam niyo naman ang, uh, ang uh, Diyos, di ba? Siya talaga ang architect ng ating buhay. Gumagawa siya talaga ng frame kung saan tayo dapat mapunta at kung saan tayo mapapabuti. Ayan, katulad niyan, di ba? Wala namang makakapagsabi na makakabangon pa itong si Daniel Padilla dahil nga napakanega niya mula nung naghiwalay sila ni Kathryn at siya nga ang sinisisi, di ba, sa kanilang uh, paghihiwalay na nag-cheat daw di umano. Pero eto na nga, mas nakabuti pa nga, di ba? Dahil hindi lang bumango ang career ni Daniel at nakuha niya pa ang kanyang isa sa mga minimithi na maging action star at uh, tahakin ang, uh, ang image or ang uh, karera ng kanyang tatay at ang kanyang uh, uncle na si uh, Senator Robin Padilla at ang kanyang tatay na si Rommel Padilla, di, di ba? Yaan. Eh kasi naman, di ba, kahit naman yung mga, mga role naman ni Daniel doon sa mga teleserye niya, may pagkamaangas siya, di ba? At hindi natin nakikita na magiging uh, heartthrob ito forever. Leading man. Leading man. Leading man ng mga, ng mga, ng mga rom-com, ng mga romantic. Pwede naman ganon, pero may action talaga. At uh, tuluyan na po talagang nabanlawan ng bonggang-bongga ang, ang image ni Daniel, ni, ni Daniel Padilla. At ngayon nga ay magtatapos ang, uh, ang Incognito. At abangan ninyo ha, dahil meron pang susunod na mas pasabog pa na project itong si Daniel Padilla. Dahil nakita naman ninyo, bago pa naman matapos ang Incognito, nakipag-meeting niya sa mga bosses ng A B S C B N para sa sunod niyang project. At uh, kaya naman kasi naging maganda, kaya naman kasi bumango ang karera nitong si Daniel dahil uh, na-enhance, in-enhance niya rin naman ang kanyang sarili, in- ni-reinvent ang kanyang sarili at naging, uh, naging uh, active na rin sa social media at lahat ng mga ganap niya, kanyang mga advocacy, kanyang mga cause-oriented na mga galaw, na mga eksena ay ibinabahagi niya sa kanyang social media. Ngayon, sa mga nagtatanong kung magkakabalikan pa, pa sila ni Kathryn Bernardo, yan po ang sinasabi kong destiny na lang po ang makakapagsabi. Di ba? Para katulad natin, hindi naman natin alam na magkakaroon pa tayo ng ganito, mababalik tayo bilang host ng isang entertainment program. At hindi rin natin uh, na-predict at hindi rin natin nasabi or na inasahan, pero pinapangarap, inasahan na makakabalik tayo sa radio dahil nag-radio na po ako before during the early twenties, mga ganyan, mga, mga early twenties. At medyo matagal-tagal na, ilang taon na, at ngayon na nga nakabalik tayo. At uh, sa era pa ng mga social media, digital pa ha, bongga, di ba? So yun, kung kayo man ay, mga, ay dumadaan sa isang, kumbaga, matinding pagsubok sa buhay, yan po ay, uh, kumbaga, inihahanda lang kayo ng ating Diyos, ng ating Panginoong Hesus Kristo, ng ating uh, Poong Jesus Nazareno sa mas magandang buhay at uh, mas kakayanin nating mga pagsubok na darating pa sa atin. Alagaan lang natin ang ating sarili para kung sakasakali man na ulanin tayo, bagyuhin tayo ng napakaraming mga oportunidad, eh kaya natin, kaya nating uh, gawin yan uh, ng sabay-sabay na hindi tayo magkakasakit. At palagi po kayong magdadasal dahil napakalakas po ng, at, ng prayer sa totoo lang. Marami na akong uh, karanasan na, na, na talagang napakalakas po ng prayers. At hindi naman lahat ay binibigay sa atin. Siyempre, kinakailangan nating kinakailangan, kinakailangan nating paghirapan at patunayang kaya natin yan, kaya nating tanggapin, at kaya nating panindigan yan.